Good morning po mga kaparmer. Dito po tayo sa backyard piggery ni Sir Joshua. Ito po, titignan po natin yung mga alaga niya. Dito po, mayroon po siyang mga kambing. Andun pa po yung iba.
Dalawang
Ito po yung mga biik, bagong panganak. Yung ilan ang anak niya? Two. Anim.
ano,
Doon sa kabila. Marami po silang mga alaga dito, mga hayop, pati mga baka, pato. Ito po yung mga patining nila. Yan po, ang gaganda. Saan kayo nagbibinta nito?
sa ano po, Urdaneta.
Ay, Urdaneta. Dinadala nyo yung ganyan na doon.
Hindi, may pumupunta po dito pag minsan.
Ah, at kinukontak nyo lang yung buyer.
Opo.
Anong lahi nitong baboy nyo? Anong lahi niya? Yan po, mga alaga nila.
Yung andun, nanganak.
Ah, ah, may anak doon.
Nanganak yung andun. Oo, matanda yun. Matanda na.
Ah, ay, ang laki. Ang tangkad, oh. Ilan ang anak niya?
Oo. Lima.
Ah, ay, paano ka magpapakain doon? Dito, diyan ka dadaan.
Ano? Oo, dito.
Oh, ganun din. Dadaan ka rin dito.
Oo.
Medyo mahirap. Dapat sana binutasan mo na doon. Doon ka na dadaan sa likod. Ay, pader na school yan, ano?
Oo. Hanggang doon.
Hmm. Maganda rin ang ano, maganda rin ang tubo sa pagbababoy.
Oh, maganda rin po. Depende sa ano, mga may mabibenta.
Ah, uh, mm, magandang kulay nila, oh. Puti, kombinasyon ng itim. Dito naman po sa kabila, mga ano, ganun pa rin po, mga fattening. Mga mga ilang buwan na, mga ilang buwan bago nyo ano, mga ibibenta.
Mahigit isang buwan. Gano'n.
Ah,
Pag ganyan na kalaki, pwede na.
ah, ganun ba? Ah, hindi niya pinapalaki ng hanggang four months, ganun. Ano naman pinapakain nyo?
Yung ano po, yung brood chow na ibabaw.
Ah, yan po, yung ano, sipag po nila. Ang lawak pa ng lupain nila na ano, sinasaka. Mayroon pa silang kalamansihan at saka palayan doon sa bukid. Kaya lang, di na pumapuntahan doon dahil maputik. Yan po, mga baka. Oh. Paano ito, hindi nyo na sinusuga? Dito lang sila.
Opo, dito lang. Yung mga iba andun sa bukid.
Ah, bali ilan sila lahat?
Mahigit fifteen ata.
Mahigit fifteen, dami.
Opo.
Hmm. Ano eh, nag, nangunguha na lang ng damo para ipakain.
Opo. Sa bukid din.
Ah,
Minsan mais.
ayun. Maganda po rito at ano, malaki po yung area nila. Nung i-tingko ay kambing ay alaga no kanta na magano ah.
Ah.
Dito oh. Mayroon pa rin silang baka dito. Maganda po ang ano dito. Maganda po ang kita nila sa ano, pagbababoy. Mayroon po palang ano, mayroon po palang pumupunta ritong buyer taga Urdaneta City. Kaya wala na po silang hirap sa market. Dito pala maraming taing baka.
Pagka mga ganitong kalaki, magkano ng presyo na abutin niya?
Ano po, may fifty.
Ah, mahigit fifty na yan. fifty thousand. Hmm. Medyo maganda po sana kung ano, marami silang baka dito. Nasa mahigit labing lima. Nandun sa bukid yung iba.
Nasa bukid yun.
Ikaw lang naglilinis nito.
Hindi po yung pinsan ko po na ano, yung nandito po. Pag minsan sila.
Mm. Mm. Ang ganda, oh. Yung nandito, bakit medyo payat? May sakit.
Ito po.
Ah?
Yung ano po, napilay yan.
Ah, kaya pala payat siya.
Hindi makatayo.
Hmm. Ganyan po dito mga kaparmer sa probinsya po. Mga backyard. Dito lang po sa likod bahay. Yan po ang bahay nila uh, Joshua. Uh, area nila. Kaya po makakapag-alaga sila ng marami. Saka dito po sa probinsya, hindi ano, hindi po masyadong masilan sa mga hayop. Ay, kumare! <laughs> Hindi dito masilan sa hayop dahil ano, halos karamihan din po ng mga bahay dito mayroong ano, alagang hayop. Ito ang kumare ko. Harap ka dito, kumare.
Hello.
<laughs>
<laughs> Minira na mas ni.
Hmm, ito po si kumare ko, dalaga na. <laughs>
Dalag.
Namatay na si pare. Dami niyo palang baboy dito. Bali ilan lahat? Ang dami, oh. Meron pa doon sa likod. Yung isa doon, pagkalaki-laki. Bago panganak. Mm.
Magkano ngayon ang ano, bintahan ng biik?
Hindi ko alam. Ang sabi nila, mga five five o kaya six.
Ah, ay, mahal na rin pala, no? five, five, five to six thousand po. Ang pagbibenta nila ng mga bagong hiwalay na biik.
Pero ito ay, nagpapatining na ito. Hindi na ibibenta ng bigay.
Um, malaki po inaabot ng ano rito. Um,
Pero malaki din yung kwan, puhunan ng pagkain.
hanggang dito na lang po, mga kaparmer.
Hindi hanggat bukid o ano.
Oo, oo. Maraming salamat po sa panonood. Happy farming. Bye-bye. Hmm.